Ang dami. All of you, all of you, all of you. One lang masarap. Even the drinks. Even the lasagna. Lahat tabang. Be, Japanese curry daw. Ketchup. Ketchup lang yan eh. Ito, ito, ito. Ramen daw. <laughs> Sabaw lang ang togi yan eh. Ramin pinot ako dito, hindi laki mi-bip. Pakainan nyo, ano to? Ito, pakainan nyo. nag pa naman ako. Yeah. Takina hanggang Korea, maasin bang ganyo? Takina ang asin. <laughs> Di ba sarap? <laughs> O